Buenos dias, damas y caballeros. Uh, andito kami sa isang uh, isa pa rin parte ng subdivision na uh, hindi pa gaano populated. That's why uh, gusto kami maglakad-lakad dito dahil uh, uh, forested uh, area pa rin talaga ito. At uh, at uh, kahit uh, tulad ito, nagbablog si V A D ay wala gaano na didistorbo. <laughs> Kaya ah, yun, uh, kaya mas gusto ko itong lugar at uh, meron pa naman mga bahay-bahay ginagawa dito. Tulad, uh, tulad ito sa neighbor ko na na laki-laking bahay, <laughs> tawag tree house, the tree house, ha? Ah, ang ganda niyan kung matapos yan, di ba? So yan, the tree house. So yun. Sarap mag uh, mag uh, spend ng uh, ng afternoon diyan while uh, while sipping red wine at saka yung mga pika-pika. Ta, kaya uh, mabait pa naman yung neighbor namin at uh, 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 bata pa pero very successful contractor kasi siya. Contractor. At uh, yan rin another house na under construction uh, na parang hotel sa Lucky. <laughs> Ang gumagawa dyan, isang government, isang miyembro ng gabinete. Hindi ko na lang sasabihin kung sino at baka magalit sa atin. <laughs> In fairness, uh, kwan siya, uh, uh, contractor rin siya, kaya kaya naman. <laughs> uh, kahit daw ang halaga niyan mga two hundred to three hundred uh, million, kaya naman daw. Kasi marami rin siya, marami rin siya mga, mga development, uh, kasama na yung tinatawag nila Casa de Acuzar. <laughs> Baka alam, alam niyo na kung sino Casa de Acuzar. So yan na, okay. Baka mabaril pa tayo <laughs> dito. Alis na tayo dito. So yan, na, tuloy-tuloy ka tayo guys sa, sa morning walk natin ngayon. Pumunta lang kami dito sa parte ng subdivision na hindi gaano maraming tao para makapag-vlog uh, tayo at uh, walang magrereklamo sa boses natin na ang aga-aga, nag-iingay na tayo dito. At uh, pinapakita ko ito sa inyo, itong uh, subdivision namin dahil uh, Uh, itong lugar na ito, bago ito binili ng Filinvest Land at tinayuan ng seven, seven subdivision, isa lang subdivision namin dito. Kuan ito, four hundred hectares ang laki, located three hundred meters above sea level. Ay dati ito, sinasabi nila, kuan ito, pugat ng mga ng mga A B B, yung mga bata ni kuan ni Congressman Paduano na commander ng Alex Boncayao Brigade or mga Sparrow Unit. Although ngayon, <laughs> yung mga yung mga sinasabi nila mga uh, A B B cadres ay uh, na kuan na pumunta na sa ibang lugar kasi yun nga, dinevelop na ito as a uh, as a subdivision. So this is a good time to address the issue. To address the issue, uh, isa pang kinakalat ng mga ng mga D D S na ang Marcos government daw ay napasukan at kinokontrola na ngayon ng mga communist uh, communist uh, hardcore communist uh, uh, leaders, ha? At they are referring to dito, of course, kina France Castro, uh, kina Congresswoman France Castro, kina Congress Gabriela Party List uh, Cong- Representative uh, Arlene Brosas at Kaba, Kada, Kabataan Youth uh, Party List Representative Raul Manuel at uh, uh, may dalawang iba na ito daw <laughs> ito daw aapat o lilima ang kumukontrol sa Marcos government ngayon. <laughs> At uh, sabi nila, bali, uh, marami sila mga vlogs, kahit nakita ko, kahit sila Jason sa at sila Krizette Loretta Chu, na sinasabi nila, okay lang ba kayo dyan? Para in, para, parang inuudyok nila yung military na mag-aklas laban sa Marcos government dahil sabi nila, yung kayo, nagbuwis kayo ng buhay, nagbuwis kayo ng uh, ng uh, na, nasugatan kayo sa gera, binigay niyo ang buong buhay niyo sa paglalaban dito sa komuni- mga komunista. Ngayon, sila ang kumukontrol sa Marcos government. O meron namang bahay gagawin dito. Kaso lang, nasasayang ako sa sa ma- makapal na forest dito na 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 <laughs> na mga trees. Marami mga trees dyan noon na siyempre uh, tinanggal na po to give way to this uh, to give way to this uh, project na ito. So sa yun, sabi nila na uh, kuan, it, kayo mga komunista ay paba na tayo.
Oo, tama na.
Oh, sige, okay, oh, hindi, okay na, okay na. Sige, mauna na kayo. Oh.
Sunod ka na lang doon.
Sunod ako, sunod ako. Okay. So, Ma- hindi, um, susunod ako, susunod ako. Order ka na, order ka na. Okay. Ah, <clears throat> so yun, sabi nila, oh yan, tingnan nyo. Hindi ba kayo nagagalit yan dyan? Ah, dahil daw yung si, sino pa to, si ah, Royina Garma na imbestigahan, si Edilberto Leonardo na imbestigahan, at nakakulong pa ata si Kwan ngayon, yung si yung isang colonel na inukusahan si Congressman Abante at saka si si Dan Fernandez na na pinilit siya para mag-testify negatively against uh, against uh, against uh, against against Kwan against uh, negatively against uh, para uh, Kwan daw mag-testify uh, against Kwan against uh, against uh, uh, yun nga against uh, Kwan daw ibulgar yung yung uh, ibulgar yung Kwan yung uh, yung uh, pag uh, reward money reward money sa Kwan reward money sa sa Kwan reward money sa sa
Ako na lang. Ako na yung
reward money sa reward money sa Kwan reward money sa extrajudicial killings. Ah, uh, sino pa yon si ah uh, yung isa pang Kwan nag nagtestify, isa pang Colonel Colonela na nagtestify diyan sa sa uh, nagtestify diyan sa sa Senado nung nung umapir si Duterte. Ah, uh, ano ba pangalan nun? Basta yun, alam nyo na kung sino yun. Ah, alam nyo na kung sino yun. Okay. So, I will order there na. So,
Matagal kasi yung order. So I need...
oh sige, uh, ano bang mga order?
Si Mami mag-beef pares with sinangag. Kami mag-cheeseburger.
Ano yung sinangag?
Beef pares.
O sige, ako rin, ganun na ako.
Dalawang beef pares.
Yes, yes, yes. O, andito yung Kwan Ash. Andito yung, oh, andito, oh. Ah,
Thanks.
okay.
Okay.
Okay. So, yun. So, sabi nila, nagbaliktad na ang mundo. Yung noon na hinahabol-habol nyo sa ng mga communist guerrilla, sila na ang nag-iimbestiga sa inyo. Kaya sabi nila, eh hindi ba dapat mag-aklas na kayo sa gobyerno dahil nagbaliktad na yung mundo? Ha? Ah, Grijaldo pala, <laughs> Grijaldo. Iba talaga kung naglalakad ka.
Na nadidis-, nadidistract pa ako dito sa mga anak ko. Dahil uh, kakain rin kami. Meron, meron dito um, food, food park kung saan uh, uh, mag, uh, kaka, uh, magtatambay kami mamaya, magbabanding kami as a family. So, yan. Okay. So, ah, uh, so yan, yan ang ginagamit nila narrative ngayon. Yan ang sinasabi nila na na isa pang dahilan na dapat umaklas na talaga ang milita, military at pulis sa laban kay President Bongbong Marcos. Pero napaka-stupid naman ang reasoning nila kasi nakita naman natin na although ito nga talaga sila France Castro ang, pasensya na kayo ha kasi humihingal ako, may asthma ako, may C O P D pa ako, yung uh, sa lungs, pra, problem sa lungs. Pero may inhaler naman ako uh, that enables me to do exercises. Yun lang, nakalimutan ko uh, mag-take ng hititan. <laughs> uh, hititin yung inhaler ko kanina umaga. So, okay lang, bear with me. Basta tuloy tayo. So yun, yun ang, sinas- yun ang kwan nila. Yun ang mga post na nilalagay nila ngayon. Na sige, ah, tanggalin na natin itong Marcos government nito. Dahil, uh, dahil, kuwan na ito, infiltrated at sila na namumuno sa gobyerno. Yun, dito daw sa impeachment, dito sa investigasyon sa kay Sara Duterte sa confidential funds. At totoo naman, ang nag-initiate naman dito sa mga investigasyon na ito, year twenty twenty-three pa, tulad yung sinabi ni Sara sa impeachment, ay talaga naman sila France Castro. Ah, pero noong time na yun, naalala natin, sila rin yun una nag-expose yung one hundred twenty-five million confidential funds. Pero that time, maalala natin, ay uh, uh, tingin sa kanila nila Sandro Marcos, nila Romualdez, ay kalaban rin ng gobyerno. Kasi nung time na yon, intakto pa yung Uniteam. Kaya na, kung maalala nyo, si Sandro Marcos mismo ang nambabastos dito sa mga grupo na ito. Yung, kasi si Sandro Marcos ang nag-sponsor sa, sa budget ng O V P at uh, At uh, siya pa yung nag-move to approve the budget of the O V P, two billion, almost two billion, in uh, ten minutes. At uh, nung umangal itong sila France Castro at uh, Raul Manuel dahil sa one hundred twenty-five million confidential funds sa twenty twenty-two uh, budget, uh, pinutulan pa sila ng kwan, uh, ng microphone o yung tinurn off yung control sa microphone para hindi na sila makapagsalita at tumayo na si, si Sandro Marcos. Eh ngayon, uh, si Sandro Marcos pa nanguna sa, sa endorsement signature. So ibig sabihin lang ito, uh, hindi talaga sila kumukontrol o hindi talaga sila parte sa grand scheme ng Marcos administration, kundi sumasakay lang lang yung Marcos administration sa mga inisyatibo ng, ng mga uh, Makabayan Bloc dahil sa nag-away-away na sila sa Uniteam. Kumbaga, uh, walang use sa kanila yung mga yung mga Makabayan Bloc at mga communist uh, leftist groups, political groups. Pero ngayon na kalaban na sila sa mga Duterte, may may kwan na, may morning, may kwan na sa kanila, may uh, may use na or useful na itong mga grupo na to na dati inaaway nila, mga inaaway nila. So diyan makikita mo yung parang sinasabi nila na ah, uh, ngayon kay kwan na sila because they have common enemies. Friends na sila, may tactical alliance na sila. Pero actually, gin-, na, manggagamit lang sila. Ginagamit lang nila ito mga leftist groups. Pero hindi naman ibig sabihin kinokontrol nila France Castro ang gobyerno. Ha? <laughs> So malayo, malayo sa malayo sa katotohanan yung mga paratang nila. So hintayin muna sil-, natin sila. Medyo bumagal sila. So kita nyo, hilly, hilly itong lugar namin, pero ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda niya. So kaya walang katotohanan. At besides, ito naman sila France Castro, wala naman silang ginagawang illegal dahil uh, allowed naman sa batas natin to have, uh, may freedom naman tayo to support uh, ideologies na labag sa demokrasya tulad ng, ng communist or leftist beliefs. Hanggang uh, okay lang yan hanggang hindi ka uh, gagawa, uh, unless uh, you will pick up uh, guns or uh, exercise or your uh, belief Yeah, let's say dito sa communist cause, if you take up arms, kung uh, gagamit ka ng dahas, gagamit ka ng uh, violence, gagamit ka ng mga baril to advance your cause. Pero kung ginagamit mo yung democratic space, tulad ito, yung initiative nila para ma-impeach si Sara, yung initiative nila para paimbestigahan si Sara, sila una nag, uh, naghingi ng investigasyon as early as twenty twenty-three dito sa confidential funds. So, uh, free sila dyan. Buti nga, uh, uh, yan lang ginagamit nila, yung democratic and legislative means. Hindi na sila, hindi na nila ginagamit yung mga baril o yung mga uh, armed rebellion to advance their, their uh, causes, to advance their causes. O yan, itong mga iba-ibang subdivision dito sa tutok ng bundok at located three hundred meters above sea level kami. So yan, ha. So which is uh, which is uh, kuwan naman, which is allowed by the Constitution. So uh, klarong-klaro na misplaced at uh, at uh, at pangguguyo na naman sa atin, propaganda ang ginagawa nitong dahil ang iniimbestigahan sila Royina Garma, sila Grijaldo, uh, grinil sila sa Kongreso. Eh, yang hindi naman puro sila <laughs> France Castro. Pati yung allies naman ni President Marcos, sila naman ang namumuno talaga eh. In fact, member lang ng committee sila France Castro, ang mga nag, namumuno talaga yan. Sila Joel Chua, ganon. Patapos sa E J case, yung at smuggling, yung at Pogo, yung mga yung mga head chairman ng Quadcom. So, klarong-klaro, wala, gina, kwan lang sila, parang, parang tool lang sa kanila, instrumento lang laban sa mga Duterte. Ito mga expose ng mga, ng mga Makabayan Bloc. Pero hindi ibig sabihin, ha, ah, Makabayan Bloc na ang kumukontrol sa gobyerno, ang dapat uh, mag-alsa masa na yung mga militar at pulis at uh, tanggalin itong Marcos government dahil communist infiltrated at communist controlled na ito. So yun lang. Yun lang muna ang gusto kong iklaro dito sa issue na ito while doing my morning walk, my morning brisk walking. At least one hour a day tayo naglalakad dito. So thank you very much everyone for watching. And again, uh, Uh, if, uh, if you want to help our kababayan understand issues better, including itong, itong fake news na uh, komunista na daw ang kumukontrol sa gobyerno ng Pilipinas, please share this vlog to friends and relatives and to like this uh, pre-recorded vlog uh, para to fight uh, fake news and black propaganda ng mga ng mga kampo ng kadiliman. So thank you very much uh, and uh, enjoy your Sunday and see you in my next vlog.